Yun mga boss, good morning, good morning. Ayan, dito nga tayo natulog. Ayan, medyo maliwanag na. Oh, ano. Medyo ano yung ano natin. Medyo tinanghali tayo. Gawa nung alas 12 na lang tayo nakakatulog. O, naglinang pa nga tayo kagabi. Ayan, kape muna tayo. O, yung dalawa, naka ano pa, nakahiga pa. Pero gising na yun. Di pa lang bumabangon. At yun ang mata ko. Mga puwing kagabi. Sa putik. Yan, pag-ilamos na rin tayo. Ano lang tayo? Kape muna. Bago natin lagyan ng daan tubig yung ano, yung lininang ni Kuya Jason kahapon. Ay. Ito na. Ito na ang pagtatapos. Hanggang bukas na lang tayo dito. Ay ko. Yan mga boss, tingnan muna natin yung kinulob natin kagabi. Kung ano na nangyari. Kung gumanda yung tubo. Ah, gumanda. Yung mga boss. Gumanda rin yung tubo. Pero pwede nang isabog buka mamaya to. Yan o. Gumanda rin yung tubo. Balik natin. Tingnan natin iba. Gumanda rin pala yung tubo. Pero medyo mahina pa. Ewan ko pwedeng isabog mamaya to. Kaya ano natin doon sa mga veterans kung anong, kung isasabog mamaya hapon. Uhuli na siguro to. Oh, gumanda rin pala yung tubo.
Gumanda rin. Machok. Pwede isabog mamaya to. Tubigan natin to. Tubigan natin. Tapos tignan natin yung ano, yung kahapon maganda na itubo. Nagano lang ng konti yung ano na to, yung tubo ng binhi natin. Nagbarat teka nga. Di agad tumubo. Ito mga boss yung kahapon. Hindi na yun na to. Hindi na pinutol. Oh, ganda na. Tapos yung pinutol nila kahapon, nila ko yung check. Ito mga sigurado maganda yung tubo nito. Maganda yung ano. Danan. Oh. Yan o. Tama lang yung ano, yung tubo niya. Hindi siya mahaba, hindi siya maiksi. Yan. Baka masabog natin lahat ngayon. Tandaan natin makina. Para mabasag mamaya ito. Sabayan to eh. Masyadong tuyo. Ayan mga boss, mapanta na natin yung ano. Ayan. Walang tubig to. Bigyan natin ng tubig. Baka pwedeng isabog mamayang pagkatapos dito sa maluwang yung ano na yun. Yung nag-anong binhi.
Tapos, ito yung linang natin kagabi. Linang na di marunong. Pero okay lang pala. Hindi naman ganun ka ano. Hindi naman ganun ka sama. Hindi rin ganun ka buti. Hika nga. Wala, gabi tayo naglinang dyan. Bali, itong dalawang pitak na ito. Tatlong pitak na maliliit. Tapos yung dalawang magkasunod na yun. O sabi nga, hindi na masama. Hindi na rin mabuti. Ano muna kaya natin yung ano. Pinaano ni Kuya Jason, tatlong ano eh. Sa isang banos. Tatlong daang tubig. Bali ano, isa sa gilid, tapos isa sa gitna, tapos isa sa doon sa gilid ulit. Kada isang banos, tatlong ano, tatlong daang tubig. Bali yung magiging ano dito, tatlong ano, isa, dalawa, tatlo. Dito na rin kaya tayo mag-umpisa. Dito sa ano, taas na to. Wala na rin pala tubig yung nasa bana. Oh. Yan, mga tubig pa. Yung nasa ano na yan. Nasa gitna. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Kuha tayong pang ano, sako saka damo. Isasako natin yung damo tapos lalagay natin doon sa ano, doon sa isakay, doon sa ilalim. Yan mga boss. Lalagyan na natin ng ano. Napigtas na natin mga pilapil. Yung dadaan natin sa pag-ano kanina. Ayan. Nadagdagan natin tong ano, konti tubig. O baka maano naman nga yung ano, maisabog mamayang hapon. Yung nakangiti pa lang na ano, na binhi. Yan mga boss. Lalagay na tayo ng daan ng tubig. Tanggalin natin pala ito mahaba. Wala pa yung sumasabog natin, wala pa sino Kuya Eddie. Sa bagay, wala pa tayong mapapaligi.
Mainam yung pag dating nila, makakain sila tapos tuloy na isabog nun. Yung dalawa, ayan, nagkakalat na ng binhi. Inano sa bangka. Para yung hakutan doon sa dulo, hindi masyado malayo. Dito pala wala pang maano. Hindi pa natin natapos pala. Ito pa lang. Saka yun, wala pa din dun. Saka yung gawi doon. Hindi pa natin nalagay lahat ng ano, ng kanal. Yung pagdadaanan natin ng ano natin, butas. Ay ko. Ay ko. Bigat. Ay ko, madulas. Tumatagilid. Baliktad kaya natin.
Ayun mga boss, dumating na si Kuya Jason. Ayun, huminto tayo sa ano, diyan na lang pinagpa ano natin. Daanan ng tubig, pinagawa natin ng paligi. O kanina, muntikan tayong ano. Muntikan mabuwal yung makina. Dahil ano, malalaki yung mga pilapil. Pakagawang makina. O kaya yun. Na ano yung ano natin, matataas. Kaya ang ginawa niya, ano na lang, pitak-pitak na lang. O mag-i-spray na muna lang tayo ng ano, ng pansuso. May dalangan si Kuya. Gamot. Nababawasan, di nagluluto. Ah, chigang! Almusal tanghali na to na. Oh, sigang. Oh. Pinalambot na pala.
Ilang ano na, diretso ko na yan. Pagka kumulo yan eh.
Soy. Ano?
Okay.
Galing na. Oh, mag-ano na muna tayo ng pasuso. Buo ba tayo ng pasuso? Uunahan natin yung mga suso. Ito sa gilid ni Kuya Elvin, doon tayo mag-uumpisa. Doon lang naman yung magiging tagas niyan. Eh ayan, nag-uumpisa na silang nagpapatubig. Isang ano to, isang pack, isang ano, isang karga. Ayan, dumating na sina JR.
Yun mga boss, tapos na tayo nag-spray ng pangsuso. Puro bana lang yung kinana natin. Yung mga in-spray natin. Itong balisuso na to. Ayan, yung tubig natin, inano natin dito. Tinapon natin kay Kuya Elvin. Tapos ayun, nagpapatubig na sila sa taas. Mga 2 araw lang nandito na yung tubig niya. Nasa banana lahat. Whew. Dudugtungan natin mga daanan ng tubig palabas dito. Ayan mga boss. Halin muna natin. Palalabasin muna natin yung tirang tubig. Kaya mga sumasabog nasa kubo pa. Mamaligi muna tayo. Malalaga yung ano pag di natin napaligian yan. Lalaga. Para matuyo siya. Ito. Ba? Eh, bakit kikapugian mo, boss?
Hoy, shout out oh! Mag New Year na, lang kamure.
<laughs> Baka naman, mo, boss. Sino kaya ito? Si Boss Edward. Si Boss Edner. JR. Tapos si Jenner. Si Kuya Jack. Tapos si Kuya Andy. Lalagay tayo ng anong tubig. Boss, mama ko yung kaya salbag. Mama ko. Tutuki kay dalom. Yun mga boss, malapit na mangyari. Ayan. No? Maraming tubig oh. Hindi ko lang yung binili natin dito. Sabagay, ano pa yun eh. 5 pa yun eh. 5 pa yun nando sa ano na yun.
Marami lang yung binhi na yun. Ayun pa. Bali, nakatatlong ano na, tatlong banos, pang apat to. Ay, hindi tayo makapag-video. Yan, mga boss. Tapos na yung apat na banos. Ayan, palabasin muna natin yung tubig dito. Ayaw lumabas. Bukasan natin dun. Para lumabas din yung nando sa dulo na yun. Ay. Ayan. Papameriendahin muna nila Kuya Andy si ano. Sina, yung buong human natin. Sumabog. Ay. Ayan, mga boss. Natutuyo na lang natin to. Ayan. Kapag talaga ganyan, pagsabayan, hindi mo maano yung linang. Oh. Ganda ng linang. Wala, sabayan. Pagsabayan talaga, ganyan. Hindi mo ma-perfect yung linang. Ayan. Marami pang damo nakalitaw. Ito lang naman dulo. Kasi maano din to eh. Baga sa ano yung mataas. Kaya di rin kaya ng maayos ni Kuya Jason. Kaya yung kabila, maganda na may linang. Dalawa na lang yan. Yan ang ano na saka yung nasa tapat ng kubo. Yan o, boss. Malapit na may-aring maglinang si Kuya Jason. Ayan. Ito na lang yan. Yung ano na to, yung isang pitak na to. Kanina parang di pwede sabugan. Pero ayan, maganda na. Yan na lang. Saka yung dalawa doon. Saka ito, diretso papunta sa ano, bali tatlong pitak pa yan. Pakakainin muna natin sila bago sumabog. Ah, boss, nasabi mo?
Ah.
Nasabi mo?
Kanina berde, ngayon lupa na.
Loba na.
Ayun oh. Shout out sa Darlington. Wala na kami sinusuto.
<laughs> May ang basbas na boss na ang medyas ko. <laughs>
Diba? May nakuha kang Darlington.
Abot na yung medyas natin. Mga taba, payaw kayo kain. Santo. Itak niya mo naman. Boss, yata magulam ka eh, Bobby.
Hindi nagulam ako kasi mahal yung sili eh. Kaya sili na lang yung ulamin ko.
Ah.
Shout out kay Perper.
<laughs> Anim mula ma.
Kumakunin tayo ka rin, palda.
Ay. Ayaw nila eh. Boss.
Ay, niningasan.
Ayaw sa.
Ah.
Kapunta ko pa.
Ah.
Ha?
Last kayo po, bilis lang ko rin ako.
Siyempre, tayo.
Alito burikay. Yung babi, nanginginig kasi ah.
Nanginginig eh.
Shoutout sa nagpadala ng baboy, nanginginig pa.
<laughs> Hindi ka na kaya pagdadala ng ulam yan.
Shoutout doon sa nagpadala ng baboy, nanginginig.
Nanginginig sa taba. Boss, ba? Hindi ka pinatama ng babi.
Ang dumaan ako, pero.
Yang di na sabo-sabo kintabay. <laughs>
Wala si Papa ito ni.
<laughs> Kaya, ah.
Hindi kaguli.
Paris na.
Ito, di.
Ay, kaya na.
Kulang na mo noodles ne.
Yeah.
Ne, mami.
Mami.
Mami Moy.
Pero pa rin nakatutok yung kakanta.
<laughs>
Kaya makakapakanta mo ito.
Ay, siya.
Boss, di ka tatagal ng ulam ng baboy.
Ito oh.
Ah.
Ano mo film mo niyan? Sarado ka na.
Na.
Ano mo film mo?
Sabi lang.
Konting ano na lang, kahit konting kembot pa.
Bali ako rin buwan.
Ayun tayo. Yun mga boss. Oras. Ay. Masara na rin tayo. Ayan, halos ilang linggo. 12. Tapos ngayon, anong petsa bang ngayong ano, sabog natin? Tingnan natin yung petsa. Magpe-petsa tayo. Anong petsa ba ngayon? Yung sabog natin. May cellphone. Okay. 29 ang sabog natin. O yan, eto, hindi pa natutuyo. Ewan ko kung may sobra pa na tayong binhi. Kung naubos. O sina, ano siguro, nandun. Nasa kabila. Sina ko Jason, saka sina ko Jake. Ah, may pang ano pa pala tayo mga boss. May pang hulip. Ayan. Bali, ano pa. Kulang isa. Uhulipin na lang natin yung mga may tubig-tubig pa ngayon. Ay. Sarado na tayo! Sarado na yung 6 na hektarya. Oh, nakauwi na pala sina Kuya Eddie. Dahil nga kanina, nung sumabog sila, busy tayo sa ano, paglalagay ng mga daan tubig. Tapos, pumunta tayo doon sa dulo kanina, tinignan natin.
Umalis na sila Kuya Eddie saka si JR. Yun, shoutout kina Kuya Eddie. Saka kina JR. Tinulungan tayo sumabog. Saka kay ano, kay Boss Bunak. Saka kay ano, kay Boss ano, Wagwag. Tinulungan din tayong ano. O siyempre, lalo na kay Kuya Jason. Ilang araw na rin tayong ano, tinulungan dito. Nag-tractor. Tapos naglinang. O kanina nga tawag dito. Naglagay ng daan tubig. Siyempre, saka kay Kuya Chick. Tinulungan kami ni Boss Andy. Ayan, sarado na tayo! Ay. Mag-ano tayo bukas niyan, magpapambuto. Para yung ibang makalitaw na buto, pag na-spray, hindi na ano yan, hindi na maglulutik o magtutubo kapag na ano nung machete. Anong oras na ba pala? Alas 4 na rin pala. Kung ano, magagayak-gayak na rin tayo. Uwi na tayo! Uwi na! Ay, natapos din ang pag-iilap. Uwi na po tayo! Tayo na'y pauwi na. Wala, tatanglok ko kami itong. Ito ya. Ito. Yun mga boss, dito na tayo. Ay, ay, ay. Natapos din ang paggagaya. Yun mga boss. Uwi na kami ni Boss Andy. Ayan si Kuya Check mo, nandun na sa kubo nila. O, siguro mga boss, dito na lang muna namin tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat kung walang sawang suporta. Koy, thank you! At pagsubaybay sa amin. Ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita lang po tayo. Next upload.
Ay, pauwi na tayo. Masakit ang aking nararamdaman.